<laughs> Ganun. Tingnan na tong alaga ko. Nakakahiya to matulog. Tulog mantika yung bebe na yan. Ah. Huwag daw kami maingay kasi natutulog siya. Meow!
Yung Hindi yun na.
Ming!
Yung nasa dagat.
Ano? Ano na, be? Sipon mo tumutulo. Tissue. Tissue, bilis. Tissue nga, please. Big, pwede kunin natin yung ano, sipon mo? Ha? Ming?
Puso yan ta?
<laughs> Ming.
Inang yan. Hindi na lang kunin lahat.
Sipon mo! Oh, kadiri! Oh, sipon, di ba? Diri ka, kuno mo, be.
Ya? Kinain. Ba't pa siya nagpa-practice?
<laughs> Ganun. Tingnan na tong alaga ko. Nakakahiya to matulog. Ah. Tulog ano to siya, mantika. Ah. Tingnan niya, TV. Tulog mantika yung bebe na yan. Ah. Huwag daw kami maingay kasi natutulog siya. Meow!
Yung kalaban niya, te. Yun na yun sa kanya. Yun na yun.
Ming!
Hindi yun na. Yung nasa dagat.
Ano? Ano na, be? Sipon mo tumutulo. Tissue. Tissue, bilis. Tissue nga, please.
Oh!
Big, pwede kunin natin yung ano, sipon mo? Ha? Meng?
Puso yan, ta?
<laughs> Ming.
Inang yan. Hindi na lang kunin lahat.
Sipon mo! Oh, kadiri! Oh, sipon, di ba? Diri ka, kuno be.
Ya? Kinain.
Hindi.
Ay, na ako magbibideo.
Ah, dahan-dahan. Huwag mong gulo. Eh. Kumilos na kayo. Anong oras na? Patay mo na yan.